Isang napakakaakit-akit na hamon ang naghihintay sa iyo ngayon sa RaPaPa. May aalis ng lasa ng isang bagay, may kakagat, at may mauupo na lang sa inggit.
Manatili kayo sa amin.
Magiging masaya ito. Ang takip mo!
Peter, bubuksan mo ang... Sige na, sorpresahin mo kami!
Tada! Oh, isang pugita ito. Anong klaseng kasuklam-suklam? Hindi! Ayaw kong dilaan ito. Kailangan ko itong kagatin. Ito ay kakilakilabot. Swerte ako. Kailangan ko na lang umupo at pagtawanan ka.
Nandyan lang ako, natatawa sa'yo.
Magbato, papel, gunting tayo para malaman kung sino ang mauuna. Ra! Sino ang unang nawala? Ibig sabihin siya ang kakain ng pugita.
Hindi ito nakakatawa.
Ay, nakakadiri at madulas ito.
Eh, hindi ko buong dila ay ilalagay sa gulo na ito. Ah, tama na! Sige, Peter. Ikaw naman ang kagat.
Hindi ko man lang ito malasahan. Paano ko ito kakagatin? Sana hindi ako kagatin nito.
Iniisip na ang mga galamay ang kanyang mahina na bahagi.
Gusto akong patayin nito! Hindi ako makahinga! Tulong! Huwag kang mag-alala! Ililigtas kita! Ilalabas ka namin mula sa mga kamay ng halimaw na ito.
Wow, ang sakit niyan!
Mabuti na lang at nakayanan natin ang pugita na iyon.
Nakakatakot talaga. Hindi pa ako nakaramdam ng ganitong takot sa buhay ko. Sana nakita mo ang mukha mo. Oh, hindi! Talagang malas na naman tayo. Sana hindi sa akin si Eclipse ngayon.
Hindi!
Ano? Bakit ako malas? Kailangan ko bang dilaan ito? Mas masakit pa yan at pwede na lang akong umupo at mag-relax. Guys, huwag mag-alala. Tutulungan ko kayong kainin ang cactus na ito. Julia, ikaw ang una kasi kung si Peter ang kumain nito, wala ka nang didilaan. Ang talino mo, sana hindi ito kasing tinik ng itsura nito. Ang sakit! Paano ko ito didilaan? Hindi ko nga ito mahipo ng aking kamay. Eh, kailangan mo pa rin gawin? Mas mabilis, mas mabuti. Tara na! Ah, ang kawawang dila ko. Ang sakit! Anong bangungot?
Aray! Masakit tingnan. Sa tingin ko matutulungan kita. May band-aid ako. Makakatulong ito sa'yo sa sakit na ito. Well, nakatulong ba? Oh, sana makatulong din ito sa'yo kapag kailangan mong kainin ito.
Duda ako. Pero may isa pa akong ideya.
Da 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 da.
Bakit ko kakainin ang cactus na may tinik kung maaari namang wala? Mayroon akong pang-ipit. Tutulungan ako nito na alisin ang mga matutulis na tinik. Gagawin mo yan habang buhay. Pagod na akong maghintay. Pero ngayon, hindi na ito masyadong masakit.
Sapat na! Itigil niyo ang pagpapahirap sa amin.
Kunin mo ang electric razor na ito at ahitin ang mga tinik. Mas mabilis tayo sa ganitong paraan. Sigurado ako. Tama yan! Paano mo naisip yon? Brilliant! Hoy, tama na yan! Ngayon puno tayo ng mga tinik. Sinabi mo sa akin na ahitin ang mga ito. Oo, pero hindi papunta sa mga mukha natin. Ngayon, kailangan mo talagang kainin ang cactus na ito. Ngayon na.
Sa tingin ko, ito ay pagkain ng aso. Oo nga, talaga. Pero hindi tayo mga aso. Nagtataka ako kung sino sa atin ang magiging maswerte.
Hindi ako.
Hindi rin ako! Wala ulit ako!
Masayang masaya ako na may masarap kayong pagkain.
Hindi ito nakakatawa. Ah, pwede yan.
Kaya, aalis na kami.
Hindi ko alam kung ano ang sinasabi mo.
Peter, ikaw ang mauna sa pagkain.
Ako? Bakit palaging ako? Sana ito ang pinakamahal at pinakamasarap na pagkaing aso. Ugh, ang amoy. Parang bulok na karne. Ayokong malason nito. Sa pamamagitan nga pala, ha, kung ako ang mauna at kainin ko ito, wala nang malalawayan si Julia. Tama yan. Nakakainis. Umaasa akong makalimutan mo yan. Ang baho talaga. Ayokong bumaho ang bibig ko na ganito.
Kailangan mo itong gawin. Hayaan mo.
Gusto ko! Alam ko! Kadiri! Nakakahiya! Basura! Hindi pa ako nakaranas ng mas masahol pa sa buong buhay ko. Peter, ikaw naman!
Bilisan mo, Peter. Huwag mo kaming paghintayin.
Napakadiri talaga ng dumi ng aso na ito. Paalam!
Ibigay mo sa akin ang kutsara at ipapakita ko sa iyo ang mabilis na paraan para kainin ito.
Sige.
Kumain ka ng mas mabilis. Ngayon na, itigil ang kalukuhan.
Narito, tutulungan ka namin.
Ah, hindi ko man lang kinain. Nasa mukha ko lang lahat. Mas masaya nga yun. Sana sa pagkakataong ito, makakuha tayo ng masarap. Bakit ang malas natin? Ayoko ng isda. At iyan ang kailangan kong dilaan at kagatin. Mas malala pa yon. At kailangan ko lang manood sa'yo at tumawa. Vivian, ikaw ang mauna.
Mukhang mas nakakadiri.
At hindi ako nagdududa na pareho ang lasa nito.
Ikaw!
Nakakadiri! Nakagat ko si Vivian!
Tulungan mo ako! Kinagat niya ako!
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Paul!
Hindi ko alam.
Paul! Kailangan natin siyang iligtas.
Salamat. Tumahimik ka.
Halos makagat niya ang dila ko.
Ngayon, ipaghihiganti kita sa pamamagitan ng pagkain ng halimaw na ito. Swertehin mo ako! Bakit mukha kang malungkot, Kolyo? Hindi ba masarap ang isda? Paano mo nagawang tumawa sa akin?
Binaril.
To?
Diyos ko po!
Tanggapin mo yan.
Paalam. Salamat.
Matagal na namin itong hinihintay. Gustong-gusto ko ang habababa. Pwede kong dilaan ng cool. At pwede ko rin itong lamunin. Ayos din iyon. Grabe, ang malas ko naman. Hindi ko man lang matikman. Peter, pwede bang ako muna? Please? Gusto ko talagang subukan ang gum.
Sige.
Hindi ba ganon?
Yehey.
Pinahihintulutan.
Sa wakas, makakain na ako!
Masarap. Ito ay kamangha-mangha.
Pero hindi ito pupunta.
Tama na yan. Kailangan kong dilaan yan ng buong bilis ko. Anong ginagawa mo? Tama na yan!
Matutulungan mo ba ako?
Tama na! Ibigay mo lang sa akin na puno ng laway mo!
Ginoo, tama ka.
Hindi!
Hindi mo ito makakain.
At, naku, ito ay kakilakilabot.
Baka ako pwede.
Lumayas.
Gabe? Anong ginagawa mo? Etong bubble gum ay para sa'yo, kaya bakit nasa mukha ko na lahat? Hindi patas.
Baka hindi. Pero nakakatawa ito.
Eh, hindi makatarungan.
Wow! Isang ibon!
Whoop. Grr.
Sandali. Kailangan muna nating alamin kung sino ang... Ako! Kaya kong dilaan ito?
At ako, kakainin ko ito. Well, okay. Nagda-diet naman ako.
Ako muna. Talagang gusto kong kainin ito.
Oo nga.
Kakainin mo ang buong burger at wala kang iiwan para sa akin. Ako muna. Pagkatapos ko, hindi mo na gugustuhin kainin ito. Pangako ko yan. Didilaan ko ang bawat pulgada ng burger na ito.
Yeah. Maniwala ka sa akin, ang galing!
Ito ay kakilakilabot.
Ayokong kunin ito pagkatapos.
Ito. Vivian, gusto mo bang subukan itong masarap na burger? Hmm.
Sige, susubukan ko. Baka masarap pa rin ito.
Oh, nakakadiri. Ikaw na ang kumain. Sigurado ka ba dyan? Hindi, alisin mo yan. Oo, ako na lang ang kakain mag-isa. Ayos.
Wow! Anong klaseng neutral na ice?
At kaya ko rin itong dilaan. At kaya ko.
Kagatin mo!
Ginawa mo ba yun?
Bakit hindi ko kailanman natitikman ang masarap na pagkain? Dahil akin ito.
Tumigil Hindi kita kakagatin.
At handa na ako.
Ano ba yan?
Didilaan ko muna. Ang gahaman mo.
Ka!
Iwan mo ako, ha? Itapon mo ang mga pambalot na yan. Oh, pare, may kutob ako na magiging masarap ito. Gusto ko ng tip.
Ilagay ito sa gitna ng kahon.
Mag-iwan ka naman para sa akin.
Lalawayan ko ito. At ito rin. Umalis ka na. Tigilan mo ako.
Medyo naparami ang kinain na ice cream ni Pete.
Naging isang icicle!
Naku! Naubos niya lahat. Ang natira na lang ay itong walang kwentang kono. Pero gusto ko pa rin. Bye!
Ang cone, masarap. Kamusta sa inyo lahat?
Napakahayok niya.
Ay, ang mga kalamansi na yon.
Mga maasim sila, halata naman. Wala na naman akong swerte. At ako kakagatin ko ito! At napakaswerte ko. Guys, huwag kayong mag-alala. Magiging masaya ito. Lalo na kapag ako ang nanonood sa iyo.
Ano ang hinihintay natin?
Ringo! Hi! Ano bang inaalala ko? Kalamansi lang yan. Didilaan ko lang ang labas. Hindi, hindi mo pwedeng gawin yan. Dilaan mo ang buo. Ano? Para na, kailangan mong kumurap ng konti. Grabe, ang lupit nyo naman.
Oh, Diyos ko.
Kaya, mukhang umepekto ang mga dayap. Pero kailangan din siguro ang mga dayap ay...
Tignan mo sila! Bumalik na ako! Kasama nyo na ako. Vivian, ano ang pinagtatawanan mo? Kailangan mong kainin ang dayap na ito? Heto, bakit? Ayoko ring matulala ng ganon.
Hello?
Mas masahol pa yon. Mukha kang nasa harap ng isang salaming nakakatawa. Heto, tutulungan kitang ayusin. Maraming salamat. Hindi mo ako kailangang pasalamatan. Ang sama niyon.
Mag-subscribe kay RaPaPa para hindi mapalampas ang susunod na mga hamon.